Mga kaubayan, ang video na ito ay tungkol sa halamang gamot na karanasan ni Pila nung siya'y nabinat pa. Aking ipapakilala itong halamang gamot na ito. Napakabisa po itong halamang gamot na ito, mga kaubayan, sa binat. Ating tanungin si Pila kung paano yung proseso na ginawa niya nung siya ay nabinat. Kasi nabinat po siya noon sa panganganak, mga kaubayan. Kaya akala po nila eh may mawawala na siya dito sa ibabaw ng mundo. Pero nang dahil sa halamang gamot na ito na kanyang ginamit, ay gumaling po siya, mga kaubayan. Kaya tanungin po natin si Pila kung paano po yung ginawa niya. Ang halamang gamot na ito ay ito yung kugon. Kugon po. At pakpak ng manok. Kugon, balahibo ng manok at buhok. Buhok po natin. Pakinggan nyo po, mga kaubayan, mabisa po sa binat yan. Binat at <coughs> pasma. Pakinggan po natin si Pila kung paano yung proseso na ginawa niya. Pakpak ng manok, kugon, at buhok natin. Ito si Pila, kausapin po natin, mga kaubayan. Paano yung paggawa mo dyan noon?
Sinunog po namin, sinunog po ng biyanan ko po ito. Tapos, nanguha po siya ng apoy, tapos ilagay po sa parang takip po ng kaldero, takip po ng kaldero. Tapos may mga baga po, ilagay po namin doon, ipausok itong kugon at saka po itong balahibo po ng manok. Tapos may halo po siya ng buhok po ng babae. Tapos buhok po ng mister ko po yung panghalo po namin. Kasi po inamoy ko na po yung usok niya po. Yun po, nung mga ilang araw po, hindi po ako muna pwedeng lalabas. Mga ilang araw po kung di lalabas, lumabas. Ano lang pwedeng lalabas po pag kwan, nagpausok po nito. Yun po, ilang araw po na hindi po lalabas.
Ganun po yun, mga kaubayan, ang proseso. Pasensya na kayo, mga kaubayan, kasi itong ating kapatid na si Pila ay katutubo. Mahina po siyang magpaliwanag. Ang proseso na ginawa niya, mga kaubayan, ay sinunog niya po ito. Itong kugon, itong pakpak ng manok at yung buhok niya at buhok ng mister niya. Pinagsama-sama po yan, sinunog po yan. Isinuob po sa kanya, ipinaamoy po sa kanya, isinuob po sa kanya.
Hanggang magpawis po.
Pinagpawisan na po ng pinagpawisan yan. Yan po, natanggal na po yung binat at pasma niya, mga kaubayan. Ganyan po.
Masakit po dito sa Ulo at dito sa bubunbuna po yung pag mabinat po, sobra pong sakit. Hindi ka po makatulog pag nabinat po pala. Kaya pag magkuan po, manganak ulit, kailangan po magpabayaan po yung sarili po pag nanganak po.
Yan po mga kaubayan, ang paliwanag ni Pila.
Yun naman po, guminhawa po yung pakiramdam ko nung nagpausok na, nag-amoy po ng usok nitong ano, pang para sa binat po. Yun lang po.
O ganun po yun mga kaubayan. Simple lamang po ang paggamot ng binat at pasma. Huwag po nating kalimutan yan. Kugon lamang po yan. Pag nabinat at napasma kayo, kugon lamang po yan. Balahibo ng manok at buhok ng napasma at buhok yung asawa niya. Isusuob lamang po yan. Pagkatapos, pagpawisan na po ng pagpawisan yan, matatanggal na po yung binat at pasma. Pwede rin nyo din pong ilaga itong ugat ng kugon.
Para po din sa ano po, UTI.
Para sa UTI yan. Yan po.
Yung ugat niya po ilalaga po.
Ganun po yun. Ang proseso na ginawa ni Pila nung siya ay nabinat at napasma. Marami pong salamat.